Okay mga master, mag-process pala tayo ngayon ng ating order. May nag-order sa atin sa ating online store. Yan. So i-process pa natin to. At saka gagawa tayo ng mga lalagyan para safety yung parcel natin. Okay, magandang araw mga master. Gagawa pala tayo ng lalagyan ngayon ng ano, ng anong tawag dyan, yung ating bagong sold na unit. Kasi na-sold na yung isa. So may bago naman tayong gagawin dito. Uh, medyo busy tayo nung mga nakaraang linggo sa ating mga trabaho. Tsaka gagawa naman tayo ng bagong setup na naman. Uh, either twenty-four volt or twelve volt. Nandito naman lahat yung mga kakailanganin. Nandito naman lahat. So uh, gagawa muna tayo ng ano, yung lalagyan. Okay, panday-panday muna tayo ngayon. Yan, napacking na natin. Tsaka naglagay na din tayo ng bracket dito sa likod. Yan. So para yan sa wall mount. Okay. Okay. Lagyan ko na ng mga tagging. Solar input. Yan. A C input, A C output. So, okay.
So, okay ng kanyang frame. Dito naman. Ayan. Lagay na natin para hindi gagalaw. Tsaka dun din. Para hindi siya gagalaw. Okay yan. Tapos na. Oh. Takip na lang yan dyan. Okay. Balutin na natin. Ayan na, tapos na. Oh, pagod. Padalaan natin to. Ito yung ibang mga lalagyan.